Gagawin pag maglalaro po kayo guys ng G T A Samp. Ayan po, slash G P S system po. Ayan po, naka-already na rin po. Press Y po natin ulit. Ayan po, nakabili na rin po tayo. Pwede na po tayo guys. Po, dito na po natin. Slash join lang po natin guys. Ayan po, sundan nyo lang po ako. Slash join po. Ayan po, already na rin po. Slash job help po natin pag yung tutorial. Pag gusto nyo po ang tutorial po, ayan po. Slash, sundan nyo lang po ako guys. Slash fish, ayan po. Nag-start na rin po, and automatic na rin po. Slash fish na lang po ulit. Slash fish lang po natin. Slash fish lang po. Mamaya po titignan po natin guys yung storage po natin kung napuno na rin po. Ayan lang po. Napakadali lang po. Ayan po, marami na po tayo nakukuha. May nakasulat naman po guys. Ayan po, naka thirty-four more na rin po tayo guys. Slash fish lang po natin. Slash fish. Job help lang po guys pag gusto nyo pong mag-tutorial po sa job po natin. Ayan po, may fish po. Puno na rin po ata ito yung storage po natin. So, pupunta muna po tayo dun sa twenty-four seven market. Bibenta na po natin yung nakuha nating isda. Ayan po. Sundan nyo lang po ako guys. Napakadali lang po guys yung guide ko po. Ayan po, susundan nyo lang po ako guys. Sakay na rin po tayo dito sa bike po natin. Pupuntahan din po natin to guys yung follow nyo lang po ako guys. Sundan nyo lang po ako guys. Slash locate po natin. Then near business lang po. Ibenta po natin dito guys sa twenty-four seven market. Ayan po. Puntahan na po natin guys. Napakadali lang po. Ayan po yung map. Dito lang po yung banda. Ayan po. Puntahan na po natin guys. Shellfish lang po yun. Yung lalagay po natin mamaya sa twenty-four seven market.
Ayan po, puntahan na po natin guys. Ayan po. Binaba ay, ito nga po pala guys yung ano.
Uminom ka na kamo.
Ayan po guys, binabati rin po natin yung admin. Binabati rin po tayo guys, kinakausap niya rin po tayo guys. Napakabait din po guys dito ng mga admin. Ayan po, nagpa-thank you rin po tayo guys. Salamat po. Ayan po, okay lang po. Okay naman po. Ayan, ay, nagkamali po tayo guys. Ma'am po pala siya. Sorry po. Ayan po, pupuntahan na po natin guys yung market. Ayan po, malapit na rin po tayo guys. Dito ay napakalaking mansion din po yung pupuntahan po natin guys. Ayan po, malapit na rin po tayo guys. Dito po yan sa may, ayan po, may nakikita po tayo guys na bodyguard. Ayan po, pababa, pababa po tayo. Puntahan na po natin guys yung twenty-four seven market. Ayan po. Wala po kasi ditong daanan kaya dadaan po tayo dito guys sa may bakod. Ayan po, dito rin po yun guys natin bebenta yung isda. Napakadali lang po guys natin. Ayan po, malapit na rin po tayo guys. Ito, dito po natin ibebenta. Ayan po, sundan niyo lang po ako guys. Slash shellfish din po. Ayan po. Ayan po, nabenta na rin po natin guys yung isda. Successful din po guys yung ano po natin. Yung money transfer po natin. Ayan po. Balik po tayo ulit dun guys sa may sa pinagtatrabuhan po natin sa fisherman. Successful po. Ayan po. Ayan po. Ayan po.